Magandang gabi po, magandang umaga at magandang hapon mga kaibigan, mga kamamis at mga kadadis. Ayan, nandito po tayo sa ating gulayan. At nakikita nyo ba itong aking mga tanim? O, ayan, mga bell pepper, tapos yung pong ating mga siling haba, yung sa pansinigang, ayan. Ayan o. Oh. Mm. Ayan. Tapos mga kamatis, ayan, marami po tayong puno ng kamatis dito. Ayan, ang dami nilang bunga. Oh, ayan, ang mga kamatis natin. Dito meron din pa po tayo ditong ano, mga siling haba. Ayan, ang dami pong bunga. Oh. Ang daming bunga. Tapos meron din tayo ditong ano, ayan, ah, bell pepper. Ayan, kukunin na natin yan kasi pahinog na siya. Ayan pa, oh. Ayan, oh, diba? Tingnan nyo to. Hitik na hitik sa bunga ang ating bell pepper na to. Meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat, limang bunga. At ito, ayan. Mm. Yung isa dito, nakuha na ng aking biyanan. <laughs> Ayan, may natira pa. Kukunin na rin natin yan. Tapos, eto pa, oh. At ito, nag-uumpisa na rin siyang mamunga, oh. Ayan, may mga bulaklak pa siyang ganyan. Tapos dito, yung mga sitaw natin, yung iba kasi nag, ano na, gumulang na. Ayan, kukunin na rin natin yung mga pwede na natin kuhanin. Tapos dito may bell pepper pa rin ako dito. Ayan, oh. Ayan. Ito nga ampalaya ko, tingnan nyo naman. Maliit pa, pero nagdilaw na agad siya. Ano ba yan? Sayang naman. Tapos yung ating mga upo. Ayan, yung mga upo natin dito. Ayan. Ayan yung mga kamatis ko, oh. Ang dami pa nilang bunga. Ayan, mga hilaw pa nga lang. Mm, ayan. Yung mga hinog, kinuha ko na. Ayan, kinuha ko na yung mga hinog. Ayan pa ang mga kamatis, oh. Hmm. Ito yung ano, ito yung kinuha ko. Ayan, kapipitas ko lang ngayon. Ayan, oh. Oh, di ba? Meron tayong pansinigang. Meron tayong mga kamatis, oh, di ba? Ang gaganda ng mga kamatis natin. Ayan. Tapos alam nyo ba, itong aking patola, nung kinuha ko yung, nung kinuha ko yung dalawang bunga dito na malaki na, nag-anuhan naman sila, nagbungahan na uli sila, oh. Pero dito, oh, ang dami nila. Nakakatuwa naman kung kailan ano, tsaka naman sila nagsabay-sabay ang pagbunga, oh. Tignan nyo. Oh, ayan. Dire-diretso, oh. Oh, ang dami. Oh. Tapos ito yun. Ayan pa. Oh.
Ngayon pa sila nagsunod-sunod ng pagbunga. Ano ba yan? <laughs> Medyo malapit-lapit na tayo mag-ano ng ating mga pananim. Pero sige kung hanggang saan siya aabot. Eh, antayin na lang natin. Ayan, pero medyo malalaki na rin naman sila eh, oh. Nakakatuwa naman kung kailan na magtatapos na, tsaka naman sila nagsilakihan na ganyan. <laughs> 'Di ba? Ayan, meron din ako dito mga ano, may mga kamatis din ako dito sa paso, ayan. Tapos yung siling ano, yung parang labuyo sa atin, pero ito kasi ay malalaki ang pagka-sili niya. Ayan, ganito. Sabay. Ayan. Ayan, ganyan siya. Mahaba. Tapos, tingnan nyo yung ating ano, yung ating melon. Mm. Ayan ang ating melon. Oh, malaki na ang ating melon. May dalawa dyan. Tapos ito. Oh, di ba? Ayan, no, no. Naglakihan na yung mga tanim natin. Ayan, yung mga okra natin. Ayan, nakuha, nakuha ko na yung iba. Ayan, meron na uli silang bunga. Ayan, may bunga na uli. Tapos ito, bubunga pa rin. Ayan, bubunga pa rin. Ayan, kung kailan hanggang kailan sila umabot. Kasi, yun nga, mag, ah, ano na kasi dito, mag, ah, lalamig na. Pero okay lang. Ayan pa, oh. Ang dami nating mga ano, mga bell pepper. Ayan, nagsi, ano na sila, nagsibulaklakan na sila. May mga bunga na. Ayan. At ayan naman mga nasa paso na yan kasi ay ano, pwede nating ipasok sa loob ng bahay kapag nag, ay, kapag naglamig na. At mm, ano, hindi na sila pwede dito sa labas. Pwede ko naman silang ipasok sa loob ng bahay. Ayan. Tapos yung mga ubas natin doon, mangunguha na rin tayo kasi nakapanguha na ako. Eh, kukuha pa ulit tayo kasi ang dami pa, oh. Ayan. So maraming maraming salamat po sa panonood nyo mga kaibigan, mga kamamis at mga kadadis ko. Ayan. Huwag nyo po kalimutang mag-like uh, at mag-share po ng aking video. At mga hindi pa nakakasubscribe, ayan, pasubscribe po. Ayan, maraming salamat. Paalam!